Daming papaya mga idol, oh. Nagbunga uli mga idol. Pagka talagang kukuha tayong okra, magluluto tayong bulaklak ng kalabasa. Pare, kuha kang binina ganito. Maganda tong bining ito. Puti ito. Kaso ito itim, ano? Ito mo pare, itim, ano?
Oh. Oh, hindi, puti. Itim na nga si Mrs.
Bakit si Cherry Black? Itim.
Kaya nga, itim ang... <laughs> Itim na.
Ayan, oh, mga papaya. Tignan nyo, oh. Tignan nyo mga papaya. Ayan, oh. Sumalabat ka sa camera. Ay, ito, oh. Dami papaya, ano? Ayan, oh. Mga papaya ito, mga idol, eh, hindi na namin nakakain. Kukuha kami bulaklak ng kalabasa, okra. Pare, kuha ng okra doon, oh, para may pakinabang ka naman, pare.
Oh.
Pare ko ito, gagawin na po yung ano, lalagyan na ng isda, mga idol, eh. Mag-content tayo, pare, yung ano, kuha ka ng ano, tsaka ka mahuhulog.
Ah, tatagain mo na naman yung ano.
Oo. Ito, papaya, ang ganda, oh.
Ganda, karami na naman bunga.
Ang dami ng bunga ko, no? Ano? Ang daming bunga, ha?
Naninilaw na yung iba. Naninilaw na naman.
Ano nila, oh? Ang dami dun, eh. O, magbalik muna tayo dito. Kuha muna tayo ng bulaklak ng kalabasa para mag-isa. Baka may bisita tayo may edad. Maganda yung may, ano, may edad.
<laughs> May edad.
Huwag matanda, yung may edad lang.
May edad lang.
Tignan mo pare sa akin para baka ano.
Eh, nagtitingin-tingin ako.
Baka yung okra, kuha ka. Pagluluto tayo.
Nagkuha na ako, ano na.
Kalabasa at saka ano. Ito, dito tayo.
Kuha kami kalabasa, oh. Ito.
Pare ko. Aray!
Nakalive ako eh. <laughs>
Nakakarma tayo, maaga. Maaga tayo nakakarma. Ito, ang daming kangkong, oh. Kuha, panguha mo ang kangkong sinarayan sa Gansilyo. Bumibili sila, napaka ano, napakamahal.
Ay, andun sila pare.
O siyempre, halang-halang nandito, eh, doon sila na gumagawa.
Ay, tingnan natin kung may okra.
O yan, may okra, ayan, ganda daming okra, oh, walang bunga.
Walang bunga eh.
Oo nga, no.
Bagong...
Ubos.
Doon marami, marami doon. Kuha muna tayong bunga ng kalabasa dito, tsaka talbos. Cameraman ko, mga idol, si Rudy. Ang pangalan niya, Boy Tulog.
Si Boy Tulog.
<laughs> Ayan, bulaklak, ayan, bulaklak.
Shout out kay Rudy Boy, Boy Tulog.
Oo. Sumasahod siya, mga idol, pagka nasa sasakyan, nanonood naman ng ano, yung Chinese na salita ng Tagalog.
Korean.
Oo.
Korean ano, oh.
Korean novela.
Korean novela, magaling, magaling.
Kaya.
Magaling siya. Ay, duron, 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 duron. Duron, duron. Masarap na duron yun, ah. Yung bata kami. Pare, kumukuha naman ng okra, tsaka talbos, ano.
Andito, nagkuha na ako.
May duron dito, pare, may duron. May maingay, may duron. Oh, ito, ito, ito. Ano yan?
Laruan natin ng bata pa ni.
Oo, duron yun, ganda.
Mga duron.
Ay, oh. Oo, patay mo muna. Ayun, duron, no.
Ay, nakuha. <laughs> Ano na, yun na, nakatakas.
Siya.
Ayun o,
Ayan na.
Ano yan?
lumipad.
Ayun, yun, siya tayo. Oo, yan, yan. Yun, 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 pupunta natin. Yun! Ah, tara, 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 tara. Ano na ba dito?
Tama.
Walang bunga.
O, dali mo. Dali mo, dali mo.
Ano?
Shout out kay Boy Gutierrez, kay Victor Reyes.
Ito yun, ito.
Ito ang huli mga idol.
Ito.
Ito lang siya.
Oh, yun, oh. Huwag magalaw. Huwag magalaw, ah. Yun, ah.
Wow, nakuha.
Nakagat ako, eh. <laughs> Lumipad ulit. Ito, pakakawala naman namin.
Oo.
Nag-ano lang kami, joke-joke lang kami. Pero pakakawala namin, nakakaawa. Nung unang, papakita ko lang sana yung nung unang panahon na, ano, nung nanguhuli kami ng mga duron.
Laruan ng mga kabataan.
Wala kang pang ano pare, pakuha ko sa inyo, yung panguha ng ano.
Na.
Tingnan natin ito, lialo, yung pang tulak.
Tulak?
Oo, yung pagka kumukuha ka.
Saklet?
Oo.
May saklet ako dun.
Hindi, yung pantulak na ganun. Tingnan natin yung lialo.
Sige.
Ito tayo mga idol. Oh. Haba ng video na yan. Papasukin mo si Louie, pakitarim na natin yung ubas. Pagka September, October, November, ano na yan. Talapia, ang dami oh.
Anong talapia? Ito, hito dito mga idol.
Pare, pag nakuha mo yung talbos, oh. Para may pakinabang ka, pare.
Nanguha lang ako na.
Yan, oh. Nanguha na ako, wala pa nalalagay sa akin.
Ayan o, isa. <laughs>
Pare ko, ah. Talbos!
Ayan na.
Tignan mo, baka may ganito, pagka may ganyan, huwag mong kunin.
Wah.
May ano yan, eh.
Bulaklak.
Wala, may bunga.
Oh, bunga. Wala.
Wala.
Wala, oh. Marunong tayo, taga-bukid ako eh.
Oo nga po kami, ang ganda yan, oh. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Yan, oh. Yum, yum. Yan, oh. Yum, yum. Batolder, yum, yum. Kain na tayo ng gulay. Tanggalin nyo na. Yan, Pampanga Best Tocino. Yan, bulaklak ng kalabasa. At saka may kasamang okra. Ayan, oh. Kasarap nito, mga idol. Sa akin ito. Lagi pala ako kumakain ng kalabasa. Wala pala ako. Patola, upo. Akin ito, ha. Yum, yum, oh. Yum, yum. Manyaman, manyaman. Sa Kapampangan po, sa Tagalog, yung manyaman, masarap.
Sa Bicol, masiram.
Ano sabi ko?
Masiram.
Masiram. Sarap. Hey, Angel!
Lalagyan na ng
Umiingal si Angel. Baka mauna pa sa ibon.
<laughs>
Yum, yum. Yan o, yum, yum. Saan? Kapag dala yung pangat ko, ayan o. Pangat dala ko tares. Yum, yum. Yan o. Yum, yum. Saan yung saging dito?
Ayan, sa gilid.
Ay, lagay, bigyan nyo naman kasi na kung bakit ba si mga tao. Hindi pa ako. Yum, yum. Ayan o, yum. Kagay nyo, kinakami. Kuha kang canister.
Pare-pareho sila dagol eh.
Ay, naman, manyaman na rin. Manyaman naman yan. Yum, yum. Kain na po, mga idol.
Gulay, gulay.
Bulaklak, kalabasa. Ay, bulak, baliwag. Baliwag, bulakan. Magbabasa ka, Rudy.
Wala pa.
Araw pang ginagawa mo.
Sige, bigyan mo ate-ate. Yan, ate-ate Pampanga's Best. Pampanga's Best, Pampanga's Best, ano yan? Chicken tocino.
Chicken tocino.
Sarap ng gulay, oh. Gulay, pampahaba ng buhay.
Opo, masarap po.
Pagka, puro ka puro ng buhay.
Gulay oh. Bulaklak ng kalabasa mga idol.
Puro ka gulay, Rodi, haba ang buhay mo, baka hindi ka na mamatay. Kain na po, eh. Yung nagbaba sa atin, yung pangalan niya. So, kung may pinost ko yung isang idol niya. Hayaan niyo po yung mga basher, mga kasangga natin yun. Baka hindi natin kasi alam, baka kasangga natin yun. Kung lang babanggitin ng pamilya ko, baka
Ini kaya oh, duwan muna kaya niya.
At kain na, kain na.
Ipapasakitan mo sa diri mo.
Angel!
Tanggalon mo na muna yan.
Ay, Brett, dala ko sa may pare, Angel.
Ayan oh.
Angel, asa ko na eh? Ha? Asa na eh? Yan. Eh, mga tana, kaya na, ito. Oh. Bulaklak ng kalabasa. Ay, bigyan niyo ng kisino ng mga tao. Bigyan niyo mga tao.
Okay na po.
Oh, gulay, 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 pampahaba ng buhay. Yan o, gulay, gulay. Kinuha sa akin dito.
Ay! <laughs> Dinara.
Sige, sige, ayaw mo na. Kukuha na lang ako dito. Kukuha na ako.
<laughs> Ini kaya oh.
Ayaw mo, ayaw mo, ayaw mo.
Ini kaya oh.
Ayaw mo na, ayaw mo na. Gulay, gulay, tignan niyo po yung mukha ng
Kanyaman ken idol. Good morning. Opo, manyaman niya po.
manyaman, bulang lang, bulaklak ng kalabasa. Kain na, kain na, huwag na kayo muna kayo magmarites. Sorry, kain muna.
Kanyaman na, basta Kapampangan magluto.
Mamarites na eh.
Ayan oh. Sarap talaga pag Kapampangan luto. Ayan.
Ayan o. Takal-takal, mga idol, takal-takal. Dala niyo daw ng ano, soft drinks, at saka itlog.
Opo.
Oh, yung mga ano.
Ayan oh.
Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Bili na kayo. Kain na tayo, mga idol. Pagkatapos nyo kumain, magbayad kayo. Ano mo naman yung niluluto ko, Rodi Boy?
Ayan.
Tuyo-tuyo na yan. Tingnan nyo. Ayan o.
Ayan oh. Butaris mga idol oh.
Bulaklak. Kompleto na yan, kompleto.
Yun.
Ano yan, mama? Pato, yan.
Lutong tuyo mga idol oh.
Abo. Wala ni Jasper. Happy birthday, Jasper.
Happy, happy birthday, Jasper. Yan o, birthday po niya. Ito, gusto niya isang tuyo at saka isang kaldereta. Pampulutan daw nila mamaya. Pero ito, ganyan lang yan ang ano. Pero papalambot lang natin yan sa sarili niyang mantika. Hoy, sabi niya.
Hoy, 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 hoy!
Sorry, boss.
Ano?
Dalawang beses na yun.
<laughs> Dalawang beses na yan.
Tara. Kain na, kain na. Hindi na, hindi na. Ayan po ka na kayo. Kain na tayo. Ay, kain na tayo. Ako naman yan, oh. Mga tao labas.
Ay, ano? Kakain na, oh.
Nagkakain sa probinsya kanina. Ang init.
<laughs> Ito, galing pang Quezon Province, mga idol, oh.
Ano? Tayabas.
Tayabas. Tayabas, Quezon, ayan.
Tayabas, yan. Tingnan mo yung tattoo niya, Rudy. O di, ito yung tattoo niya. Tingnan mo, kalalabas lang sa kulungan. Taga Tayabas po, mga idol. Shout out po sa mga taga Tayabas. Yan, no? Dito ka. Ay, dyan ka na lang. Sige. Taga saan? Ikutin mo, Rudy. Rudy, ikutin mo. Taga Baliwag, Bulacan. Service na yan. Maganda tayo na, no? Maganda tignan. Sige. Wala tayong kanin. Kayo talapia. Hindi na ako kumakain ng tilapia. Kaya, kain na po mga idol. Ayan.
Taran mo ko.
Gulay, gulay,
Si Panira duman. Oh, si Panira. Bangaan mo ko kayan.
Puro, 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 puro. Puro, puro.
Kain po kayo, kasama. Kasama mo namin sa Idol.
Kain na po, ayan. Kain na. Taga Tayabas, taga Cabiao, taga Concepcion, taga Baliwag.
Pwede po. Maaga lang po dapat, mga idol.
Yan, no. Balikan mo lang yan, kumakain kami. Hoy. Huwag ka na muna ba? Huwag ka na muna magmarites. Okay.
Talapia lang daw po dadalhin ni idol dyan sa Batangas. Ayan.
Sige na, sige, sige.
Ayan.
Pwede mo na tara.
Pampanga Special, ano, Idol?
Oo. Salamat, Pampanga Express. Yan, no? Yan, no? Sarap dito.
Kain kayo tilapia. Wala kamatay, tilapia ni Idol.
Yan, oh. Doble to, yung matataba, doble tilapia. Ah, bagong bukas, ano? Gulay. Ito, tilapia tsaka buro. Oo, buro tsaka tilapia. Yan, taga Tayabas po, hindi yan buro.
Ito ang delicacies ng Kapampangan.
Shout out, Babang Putyok, ng taga Tayabas. Yan, oh. Ang ganda doon sa Lucban Quezon, ano? Sobra. Parang kakaiba dito sa Pilipinas, ano?
Hindi po kayo pumunta ngayon sa Lucena, yung Nyugan Festival ngayon.
Kailan yun?
Ngayon po.
Hindi ako nakita. Oh? Maganda.
Sa Nyugan ho, maganda po.
Ay, maganda doon sa Quezon ay doon sa
Yung pong sa Lucban, yung Diaz. Ngayon pong araw na to, Nyugan Festival.
Lucban Festival, ayan.
Tayo, mga idol.
Buti wala daw kami sa idol.
Pautang.
Pinagpapawisan ka pa. Natetense ko na kita ay.
Ayoko na yung mga doon, oh.
Ayan.
Okay po, thank you po.
Diyan Pampanga.
Salamat po, kain na tayo, mga idol. Yan. Ang dami nanonood, ah. Noel Velasquez, yan, oh. Shout out, Jenny Mendoza Bautista, Mary Beth Sorasa. Happy, happy birthday, Jasper. Batiin niyo si Jasper. Happy birthday.
Happy birthday, Jasper. Happy, happy birthday, Jasper.
Doon daw kay mamaya ang tatay, ano. Ito po, taga Tayabas, yan, oh. Oh, yan, Tayabas. Tayabas. Ayan, oh. So, shout out, Baba. Ayan, taga Concepcion Tarlac, ayan, oh. Makita daw ako, mga idol, kahit hindi daw kumain, pwede. <laughs> Ito, malalaki, taga Baliwag, Bulacan. Ay, sa pisa ko, si Perdi Estrella. Yan, oh, dapat dito, tag dalawa talapia. Ay, taga Baliwag din yun, ah. Ay, ano kayo, ano, Pulilan. Ah, San Rafael, sorry, sorry, San Rafael. Ayan po, good morning, good morning. God bless po sa inyo lahat. Kaya na.